Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo po'y muling magbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon at tayo po ay nasa ikadalawang kabanata na ng Aklat ng Joshua. Dito makikita natin, no, yung pagpapadala ng espiya ni Joshua sa Jericho. Subalit bago tayo magpatuloy, tayo muna ay manalangin. Panginoon, samahan niyo po kami sa pag-aaral ng iyong salita. Buksan mo ang aming kaisipan, ang aming puso, Lord, at nang makita namin, Lord, ang magandang plano mo sa amin. Salamat, Lord. We give you glory and honor in the mighty name of Jesus. Amen. Verse one. Buhat sa kampo ng Sittim, si Josue na anak ni Nun ay nagpadala ng dalawang espiya. So, sino nga ba itong mga espiya na to? Actually, itong mga espiya na ito ay hindi po pinangalanan, ano, dito sa Biblia. Subalit, according sa Jewish tradition, no, yung kanilang speculation, ito yung dalawang tao na sina Caleb at yung high priest na, na si Eliezer. Subalit, wala naman din papatunay, no? So, uh, it's just an speculation. Ito po makikita natin, ano ba yung dahilan, bakit kinakailangan magpadala ng espiya ni Joshua sa kabila ng ito ay ipinangako na ng Panginoon sa kanya. Tandaan po natin na hindi po ito uh, katibayan ng kawalan ng pananampalataya. Sa halip, ito po ay ang uh, pagpapakita ng maingat na paghahanda ni Joshua, no? Yung maingat na paghahanda ni Joshua sa kanilang paglusob sa lugar ng Jericho, no, ay isang pagpapakita ng kanyang katapatan sa Diyos, no? At ang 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 diyan makikita po natin na hindi ibig sabihin na uh, ito ay prepare na, kailangan is padalos-dalos na. Sa halip, talagang makikita natin na kinakailangan natin ng matinding pag-iingat, no? Uh, kagaya sa buhay natin, hindi ibig sabihin na tayo ay uh, Kristiyano na, tayo ay ligtas na, then uh, hindi na tayo magiging maingat, no? Kailangan nating maging maingat nang sa ganon ay hindi tayo magkasala, no? Sa, sa dami ng uh, gawa, ng scheme, uh, ng kaaway. So, marahil maraming pagkakataong pwede tayong madaya, pwede din tayong uh, magkamali. Kaya naman dito makikita natin, yung kaparaanan po ni Joshua ay isang pagpapakita din po ng maingat, no, na paghahanda para po sa katuparan ng ipinangako ng Panginoon. At dito makikita po natin, no, taliwas doon sa ginawa ni Moises dati, twelve spies ang kanyang pinadala. Ngayon ay dalawa lang ang pinadala ni Joshua. Um, marahil po, no, dahil doon sa twelve spies na pinadala ni Moises dati, may dalawa lang na nagsasabi ng encouragement. So, wala naman pong basis, but for sure, isa rin po yun sa kinonsider. Ayan.
Then sabi po niya, pumunta kayo sa lupain ng Kanaan, manmanan ninyo ito, lalong-lalo na ang lungsod ng Jericho. Pumunta nga sila roon at tumuloy sa bahay ni Rahab, isang babaeng nagbebenta ng panandaliang aliw, at doon sila nagpalipas ng gabi. Dito ay maraming samot-saring uh, idea, no, pagdating dito sa buhay ni Rahab, kung saan isa siyang uh, bayaran, no, isa siyang uh, babaeng nagbebenta ng panandaliang aliw, kasi sa kanilang tradisyon noon, bawal makituloy ang mga uh, mananampalataya sa may mga ganitong uh, kalagayang uh, panlipunan, no, na tao. Subalit, dito po makikita natin, no, pinatunayan niya ng Hebreo or Hebrews chapter eleven verse thirty-one. Ang sabi doon, by faith, the harlot Rahab did not perish with those who did not believe when she had received the spies with peace. So talagang uh, totoo na siya po ay isang harlot or bayarang babae, no? Uh, at may malaking nagampanan or ginampanan si Rahab sa buhay ng mga uh, spy na ito. Verse two, nakaabot sa kaalaman ng hari ng Jericho ang balita na may mga espiyang Israelita na nakapasok sa bayan ng gabing iyon. Kaya't ang hari ay nagpadala ng sugo, sugo kay Rahab at ipinasabi, ilabas mo ang mga lalaking nasa bahay mo, naparito ang mga iyan upang lihim na magsiyasat sa ating lupain. So, dito po makikita natin, no, na on alert ang, ang mga tao sa Jericho. So, uh, malinaw po na talagang nababalitaan nila, no, yung, yung lakas ng Israelita, yung ginawa ng Diyos sa kanyang bayang Israelita, ano po, sa mga uh, taong ito. Kaya naman talaga makikita natin yung, yung paghahandang ginagawa ng mga tao dito sa Jericho. At dahil sa kanilang paghahanda, walang nakakaligtas, no? Maging sa kanilang mga tenga, no? Kung meron silang naririnig ng mga bagong taong pumapasok or lumalabas or kung saan sila pumupunta. So, ito po yung katibayan na talagang ganun sila ka-alert, no? Sa mga pagkakataong iyon. <clears throat> Verse four, ngunit itinago ni Rahab ang dalawa. At pagkatapos ay ganito ang isinagot. Mayroon nga pong mga lalaking nakituloy sa amin, ngunit hindi ko po alam kung taga saan sila. Umalis sila nang isasara na ang pinto ng lungsod bago kumagat ang dilim. Hindi ko po natanong kung saan sila pupunta. Ngunit kung hahabulin ninyo agad ay aabutan pa ninyo. Alam niyo po yung ginawa dito ni uh, Rahab ay isang treason, no? Uh, yung pagpanig niya doon sa mga tiktik laban doon sa kanilang mga kababayan mismo. Uh, she's willing to take the risk, no? Uh, sa kabila po talaga ng malaking uh, uh, parusa ang pwedeng igawad sa kanya. Sa itaas ng bubong niya, pinatago ang dalawang espiya at tinabunan ng mga tangkay ng lino na isinalansan niya roon. Hinabol nga ng mga tauhan ng hari ang dalawang espiya hanggang sa tawiran ng Ilog Jordan. Pagkalabas ng mga humahabol, isinara ang pinto ng lungsod. So, dito talaga po makikita natin intentional, no, yung pagtago ni Rahab doon sa dalawang espiya. Verse eight, bago natulog ang mga espiya, umakyat si Rahab sa bubong at sinabi sa kanila, alam kong ibinigay na sa inyo ni Yahweh ang lupaing ito at ang mga taga rito ay takot na takot sa inyo. So, dito makikita po natin, no, talagang kapag ikaw ay nasa panig ng Panginoon, gagamit at gagamit siya ng tao para maligtas ka at mangyari yung kanyang kalooban. So, uh, dito makikita po natin na even yung masama sa tingin ng tao, no, ay pwedeng gamitin ng Panginoon uh, para lang mapangyari ang kanyang kalooban, ang kanyang plano. Kaya uh, dito uh, makikita po natin sa kwento po ni Rahab, no, kung paano kumilos ang Panginoon para proteksyonan ang kanyang mga lingkod and at the same time, maipakita sa ating kapanahunan ngayon na walang kasalanang hindi kayang patawarin ng Panginoon. At dito din ipinapakita na kahit <clears throat> tayo po ay malayong malayo sa Panginoon, may way para tayo ay makalapit sa Kanya. Yun ay ang maniwala sa Kanyang kapangyarihan. Verse nine, na sinabi sa kanila, alam kong ibinigay na sa inyo ni Yahweh ang lupaing ito at ang mga taga rito'y takot na takot sa inyo. Nabalitaan namin kung paanong pinatuyo ni Yahweh ang dagat na pula nang kayo'y tumawid galing sa Ehipto. Nalaman din namin na pinatay ninyo sina Sihon at Og, mga hari ng Amoreo sa silangan ng Jordan, at nilipol ang kanilang mga hukbo. Kinilabutan kami nang marinig ang mga balitang iyon. Natakot kaming humarap sa inyo sapagkat si Yahweh na inyong Diyos ay Diyos ng langit at lupa. Kaya ngayon ipinangako, ipangako ninyo sa ngalan ni Yahweh na hindi ninyo gagawa ng masama ang aking sambayanan or sambahayan, alang-alang sa pagtulong kong ito sa inyo. Bigyan ninyo ako ng isang katibayan. Ililigtas nga ninyo ang aking ama't ina, ang aking mga kapatid at ang kanyang mga pamilya, katibayang hindi ninyo kami hahayaang mamatay. So, dito po talaga makikita natin, no, yung yung pananampalataya ni ni Rahab, buhat bunga ng pakikinig, no, sa kanyang napakinggan na uh, yung mga kababalaghan, mga uh, mga hiwaga na ginawa ng Panginoon para sa mga Israelita. Ano po?
Kaya talaga yung power of testimony, yung power of our story, no, ay hindi natin siya uh, pwedeng i-underestimate kasi malaki ang magagawa nito para sa kaligtasan ng iba, ng mga taong makakakita at makakarinig. Ano po? Kaya naman dito talaga in-entrust ni Rahab ang kanyang buong sambayanan, no, sambahayan sa mga tiktik na ito. Ayan. Verse fourteen, sinabi sa kanya ng mga espiya, ang buhay namin ay garantiya sa buhay ninyo. Huwag mo lang ipagsasabi ang pakay namin dito. Pinapangako namin walang masamang mangyayari sa inyo kapag ibinigay na sa amin ni Yahweh ang lupain ito. So dito po makikita natin nangako ang mga espiya kay Rahab sapagkat naniniwala ang mga espiyang ito, no, na mangyayari kung ano yung kinakatakutan ni Rahab na paglusob nila. At mangyayari talaga na gunawin ng Panginoon, no, itong itong lugar ng Jericho sapagkat ito ay ipinangako na sa kanila. fifteen, nakakabit sa pader ng lungsod ng bahay ni Rahab. Kaya buhat sa kanyang bintana inihugos niya sa labas ng lungsod ang dalawang espiya. Ngunit bago siya umalis, sila ay pinagbilinan <clears throat> niya ng ganito: pumunta muna kayo sa kaburulan at magtago kayo roon ng tatlong araw upang hindi kayo makita ng mga tauhan ng hari. Kapag nakabalik na sila sa lungsod, saka na kayo lumakad. Sinabi naman sa kanya ng dalawa, tutuparin namin ang aming pangako alang-alang sa iyo. Kailangan gawin mo ito pagbalik namin para sakupin ang inyong lungsod. Ilawit mo ang pulang lubid na ito sa bintanang aming bababaan. Tipunin mo ang iyong, sa iyong bahay ang iyong ama't ina, ang iyong mga kapatid at ang buong angkan ng iyong ama. Hindi kami mananagot kung may lumabas sa bahay na ma- at mapatay. Ngunit pananagutin nam- pananagutan namin kapag may nasaktan sa sinumang nasa loob ng bahay. Subalit, kapag pinagsabi mo itong ating pinag-usapan, huwag mo nang asahan ang pangako namin sa iyo. So, dito po makikita natin na meron silang uh, kasunduan, ano po, na kailangan tuparin ng, ni Rahab at ng kanyang pamilya, at ganoon din naman itong mga espiya. So, dito po makikita natin na sabi kailangan na may palawit, ano po yung palawit na pulang lubid, ilawit iyon sa bintana. Na yun ay nagpapatunay na nandoon sila, no? Nandoon sila. Una, yung kapag inilawit ni Rahab yung pulang tela, so naniniwala siya, no, na, na kumbaga, uh, babalik itong mga espiya na to, no? Yun yung, yung katibayan na siya ay naniniwala. Pangalawa, katibayan na siya ay nananampalataya, na syempre uh, doon sa pamamagitan ng pulang lubid na yun ay uh, yun yung basihan ng kanilang kasunduan. Ano po?
And then maganda po dito yung nakita natin na sinabi niya, hindi kami mananagot kung may lumabas sa bahay at mapatay. Kasi yung covering ay naandoon dun sa lugar kung saan nakatali yung telang pula. Same po sa atin, no, sa buhay natin, yung covering natin is yung blood of Jesus. So kung wala sa atin yung blood of Jesus, hindi, hindi po mangyayari sa atin yung salvation. No, so dito makikita natin, maire-relate natin siya kung papaano natin ito i-apply sa ating spiritual na buhay sa ngayon, no? Na yung basihan ng kaligtasan, yung, yung talagang yung requirements dun sa salvation is the blood of Jesus, not the good works, kundi kung nasaan yung pulang lubid, kung saan siya nakatali. Kaya naman sabi ng mga espiya, kung ang iyong mga sambayanan ay or sambahayan ay namatay sa loob ng lugar na yon, di pananagutan. Pero kung lumas, lumabas sila is wala silang pananagutan kasi yung covering, ang protection po ay nandoon sa lugar kung saan nakatali yung telang pula. Ayan. And then, sabi dito, mabibreak din yon kapag ipinagsabi ni Rahab yung kanilang usapan. Ano po? So, meron talaga doon na kailangan gawin ni Rahab para sa katibayan ng kanilang kasunduan. twenty-one, pumayag ang babae. Pagkatapos, pinaalis ang mga espiya. Pagkatapos, itinali niya sa labas ng bintana ang lubid na pula. Pumunta nga ang mga espiya sa kaburulan at tatlong araw na nagtago roon habang pinapahanap sila ng mga tauhan ng hari. Pagkatapos, bumalik na ang mga ito sa lungsod nang hindi nila makita ang mga espiya. Bumaba naman mula sa kaburulan ang mga espiya, tumawid ng ilog at nagbalik kay Josue. Iniulat nila kay Josue ang buong pangyayari. Ibinigay na sa atin ni Yahweh ang lupaing iyon. Ang sabi nila, mabanggit lamang ang pangalan natin, nangangatog na sa takot ang mga taga roon. So dito talaga makikita po natin, no, yung power of the name of uh, Jesus, no? Yung power naman nito, yung bawa, ito po, yung sa Jericho, marinig lang nila, no, yung yung uh, <clears throat> pangalan, no, ng ng bansang Israel, no, yung yung itong mga itong mga uh, anak ng Diyos, ang bayan ng Diyos, marinig lang nila is talagang nangangatog sila sa takot, ano po. And syempre, pag takot ka, mas mas uh, madali kang magagapi kasi uh, wala yung presence of mind, no? And at the same time, kumbaga talaga yung strength mo nauubos din siya dahil sa takot. So dito po makikita natin, mga kapatid, ano po, na ang Panginoon ay Uh, may maraming kaparaanan sa, pa, sa para ipanalo yung laban. No? Uh, dito po makikita talaga natin, no, na marami tayong matututunan sa buhay ni Rahab, na sa kabila po ng hindi siya Israelita, siya po, siya po ay isang hintil, no, ay naniwala siya sa uh, Panginoon, naniwala siya sa gagawin ng Diyos ng mga Israelita. Uh, dito po makikita natin din na sa ating kapanahunan ngayon, hindi mahalaga kung ikaw ay uh, Israelita or ikaw ay isang hintil. Ang mahalaga is kung paano mo pinaniniwalaan, pinagkakatiwalaan at pinananampalatayanan ang salita ng Panginoon. At dahil doon, uh, pwede kang maligtas at pwede ka ring mapahamak. Kaya sana po, napagpala tayo sa salita ng ating Panginoon. May God bless everyone and to God be all the glory.